Ayan guys, so dito tayo sa Libingan ng Bayani. Dalawin natin si Papa.
So, yung plaque.
Ayan, yung entrance
Yung plaque niya dito.
signage.
This for your own president. Hindi ko na kung open pa. Ito, tingnan natin ito.
Car- President Carlos P. Garcia. Okay.
Ano ba dito? Ano ba ito?
Tayo natin. Ayan siya.
Carlos P. Garcia na. Dito yung mga president.
Ayan, yung mga presidents. Dito sila sa bungad.
President. Carlos P. Garcia. Okay, President. Ayan, Marcos.
President Ferdinand Marcos.
Boss, kayo pumasok, boss?
Filipino. Diyan ka ipinangalan. Marco.
Inalis lang yung S. Fanatic. Sama na kayo ni Kadani. Bongbong. Ay, Ferdinand pala.
Uy! Ayan.
Galing, pagaling ka sa entrance, may entrance.
Okay.
Nakita ka na rin ka makakaliwa ka.
Okay.
Tapos number seventy-four.
Kakaliwa ka. Tapos number seventy-four. May katapat siyang C R doon sa kabilang side.
Parang huli nakatapat sa entrance. Ayan.
Ay, yung bilog. Tapos nawala yung bilog. <laughs>
Huwag sana nilang ginayin to ng katagal-tagal para ito yung
Hindi, ito oh, katapat lang nung ano, yung Philippine-Korean.
Ah, Korea. Oo, oh, Apple Korea.
Tapos diretso. Tapos kaliwa ka sa pang-ilang kanto.
Kaliwa kanan, unang kanto. Unang kanto.
Unang kanto, kaliwa. Madali lang pala eh. Pangalawa ba yan?
Pangalawang kanto. Pangalawang kanto.
Okay.
Sa
From Philippine-Korean, kakaliwa ka, pangalawang kanto.
pero,
Yan, tandang-tanda mo na yan, ha? <laughs> Huwag nang kalimutan.
ay, niligaw lang ito eh. Alam ko na naman talaga doon na yun.
<laughs>
<laughs>
Hindi ako naniniwala sa memory mo. <laughs> two thousand twelve nga eh.
Hindi ko. Hindi.
Sabi mo two thousand twelve. two thousand eleven, naging two thousand twelve. We love Daddy.
Number seventy-four. seventy-three pala yan. Sorry, hindi pala forty. seventy-four. Number three.
Third row.
Katapat ng C R. Yan sa kabilang side. Yan.
Nasa yun yung ating
Yan, maaalala mo na yan kasi hinanap mo siya ng bukal sa loob.
bukod sa loob.
<laughs> Ayan o, kita mo? Yan. Third row.
Wala tayong dalang pentel pen eh. So,
Okay.
hindi natin malinis. Sige. Ano, let's go.
Ayan. Very good ka dyan.
B, mag ay tay, ay B, ay B, B. <laughs> Kadani, magkakapitan na ako.
<laughs>
Naunahan na kita. First lieutenant na ako ngayon. Mag-set ka sa akin, ha?
Nakaloko ka. <laughs>
Wala pa ibang basahan yan?
Meron ba? Isa pa.
First lieutenant na ako, Kadani. Hindi ka pa nagsisir sa akin. Magkakapitan na ako. Kapitan na yung isang anak mo, si Kadansel. Ay, wala na. Last na to.
Baka mo muna. Tapunan mo na nga.
Sura na lang.
Meron pa dito.
Okay. Yeah.
Ayan.
Good job ba ako, Kadani?
Good job ka. Hindi mo matandaan eh.
Tatandaan ko na. Kasi mga ano, ano, pina, nakilala mo ba to si Kate? Bisitahin mo lagi, ha?
<laughs> Sa bahay.
<laughs>
<laughs>
December fourteenth.
Ayan.
Parang, ano ah, four,
Bumawi ka kasi nakalimutan mo kung nasan eh.
fourteen is very special number to us.
Oh. Oo nga no.
You have, you also have fourteen here.
Oo nga no.
And my birthday is November fourteenth. fourteen is very lucky or unlucky. Ito yung ano rito ah. Naiwan. December fourteenth. Kadani. Nagpahinga na. Ah.
Nadaanan ng ano.